Welcome to my YouTube channel, Velesa Summer JPN Vlog. Please subscribe my YouTube channel. Nandito kami sa Sukiya, mga guys. Ang Sukiya pala ay isang restaurant. Pinaka sikat na restaurant dito sa Japan at pinakamaraming brand nila ng mga restaurant, mga guys. Dahil mura lang ang mga menu nila, mga guys. Pasensya naman, nakatumbling ang aking video. Ang pinakamahirap pala dito sa Japan, mga guys, yung pag-order mo dahil wala namang waiter na lalapit sa'yo. Yung ibang restaurant, walang waiter. So, kailangan mong mag-order dito sa machine na ito, katulad ng ganito, mga guys. Yung pinakamahirap sa atin na mga Pilipino, yung mga foreigner, dahil hindi sila marunong magbasa ng Japanese. Tapos, paano ba mag-order dito, mga guys? Tingnan nyo yung anak ko, napakagaling mag-order. <laughs> Dati, <laughs> yung baguhan pa lang ako dito sa Japan, nahirapan ako, mga guys. Paano ba mag-order sa mga ganyang machine? Tinitingnan ko lang siya, tapos pindutin mo siya, tapos yun, makakuha ka na ng pagkain na dapat mong <laughs> kainin. Yung one time pa napindot ko yun, <laughs> emergency button dyan. <laughs> Kala tuloy ng ano, ng isang waiter, kala tuloy lumindol na. <laughs> Iba pala yung napindot ko, mga guys. <laughs> Pero yung anak ko, napakagaling na nilang mag-order dahil magaling na silang magbasa ng Nihongo, katakana, hiragana, <laughs> kanji, mga guys. Yung mga Japanese character, magagaling na ito mga anak ko. Kaya hindi sila mahirapan ba? <laughs> Ako dati nahirapan ako. Nag-aral pala ako dito, mga guys, sa ano, munisipyo. Nag-aral ako ng pagsulat or pagbasa ng Nihongo. Yan. Galing ng mga anak ko. Bilis makapag-order. <laughs> Nakatumbling yung aking <laughs> video. Dahil saglit lang ako nakapag-video. Marami kasing bawal dito, mga guys. Maraming bawal na videoan. O kuha ka ng video, basta-basta lang. Kailangan magpaalam ka muna sa kanila. Yan, ang Sukiya, mga guys. Marami silang mga menu gusto mong kainin. Ang Sukiya ay just refer in the Tsukuri, traditional Japanese interior, or synonyms for a Chashitsu, Japanese tea room. Yan ang Sukiya. That is a restaurant chain here in Japan.
Sabi pa ng anak ko, ano daw, i-off ko na daw yung <laughs> cellphone ko. I-off mo na yung cellphone. Mapagalitan. Mapagalitan ka dyan. <laughs> Sabi niya. Ang daming bawal dito mga guys. Yan, nagbabayad na ako mga guys. Nakatumbling ang aming cellphone. Tapos pag magbabayad ka, hindi rin nila tinatanggap sa kamay, kundi ikaw yung papasok, pasok mo lang yung pera mo dyan sa isang machine. Yan, tapos pindutin mo kung magkano yung babayaran mo mga guys. Hindi pala kami dine in. Labas lang kami, nag-order lang kami, tapos dadalhin namin sa bahay. Omochikaeri yung tawag dito mga guys. Pag ilabas mo yung pagkain, hindi ka mag-dine in. Hindi ka upo dyan sa mga bangko nila. Doon ka sa labas kakain. Ang tawag doon ay omochikaeri or dalhin mo sa labas. Yan, ang Sukiya pala mga guys ay may marami silang pagkain. Dati nakapagtrabaho ako dito mga guys, pero hindi sa restaurant. Doon din ako sa kanilang kitchen or may malaki silang ano ba? May malaki silang parang factory din. Doon ka magluluto. Tapos dadalhin lang nila sa iba't ibang restaurant yung mga niluluto mong pagkain. Nakabalot na sila, nakasilupin na mga yan. Dalhin mo dito. Tapos pag nasa restaurant na, naano lang nila ba? Pinainit lang nila sa oven para look free, sariwa, parang sariwa pa rin yung mga menu nila mga guys. Meron sila dito <laughs> gyudon, yakiniku don, yakitori don, teriyaki don, chicken katsu don, Japanese curry rice, iba't ibang klase ng Japanese curry rice. Tapos meron silang ramen, iba't ibang klase din ng ramen, noodles, and the unagi don, at saka yung wachukuzen na pagkain mga guys. Mayroon din silang mga sweets dito. Masasarap yung kanilang ice cream, yung mga iba't ibang leche flan, ganyan. Masarap ang mga restaurant na ito mga guys. Sa iba't ibang party ng Japan, nandito yung Sukiya Restaurant. Ang aking anak, sabi niya, off mo na yung cellphone mo ba? Kanina ka pa dyan. <laughs> Nagpa-vlog si Mama. Dito ka mag-order, guys. So, yung machine na ito. Meron namang English. May English dyan. Translate mo lang. <laughs> Pindutin mo lang yung English button. Tapos pwede kang pumindot ng mga English na menu, mga guys. Para makakain ka na dito sa restaurant na ito, mga idol. Ang ingay ng <laughs> aking ano. Naka-premiere para itong aking cellphone, mga guys. Tapos pinapanood ko yung aking <laughs> premiere. Salamat sa mga nanonood. Ang aking anak. <laughs> Nagagalit na yung aking anak ba? Hindi ko na tuloy na ano yung cellphone ko. Hindi ko tuloy na na-plaster sa mabuting ano. Nakatakilid tuloy. Tagilid nyo na lang din yung mga mata <laughs> nyo, mga guys. Pasensya na sa mga nanonood. Ang tagal naman ng aming order. Gusto ko nang lumabas. <laughs> Yung mga anak ko pa lang yung pinapakain ko dito, mga guys. Dahil may niluto naman ako sa bahay. Sayang naman yung pagkain ko sa bahay. Doon na lang ako sa bahay magkakain. Ano lang ba? Tipid-tipid for my time. Ay, nako, ang buhay. Yung mga anak ko kasi gustong ano, gustong kumain ng Sukiya. Kaya pinagbigyan ko sila. Malapit lang ito sa bahay namin. Pwede namang maglakad. Pero nakasasakyan <laughs> kami. Nanggaling kasi kami doon na sa ano, pamilihan. Namili kami, mga guys. Tapos saglit lang kami dito para makapag-order. Alas 6 na pala ng gabi, mga guys. Ang tagal naman ng waiter na nakahanda sa aming pagkain. Tapos na si Kuya, lumabas na si Kuya. Kami, hindi pa kami nakalabas. Yun, nakabitbit na si Kuya. Oh. Sabi ko sa kanila, hintayin ko na lang sila sa ano, sa labas. Dahil nainip ako <laughs> doon. Kasi palaging sinasabi na anak ko, i-off mo na yung cellphone mo, ma. Kasi pakapagalitan ka nila. <laughs> Huwag kang basta-basta kukuha ng cellphone, mga video dito, mga guys. Dahil maraming bawal. <laughs> Ay nako, maraming bawal sa Japan. Kailangan mong magpaalam bago ka kukuha ng video. Yan, ang Sukiya Restaurant. Maraming brand ito sa Japan, sa buong Japan, mga guys. Maraming Sukiya Restaurant.
Yung kalimitang ano nila dito, menu. Yung gyudon ba, yung kanin tapos may ano, may karne sa ibabaw, tapos mayroon din sa ano, mayroon din silang mga green vegetables na nakapatong doon sa itaas ng kanin. Yon. Sarap yan. Masarap yan dito sa Japan, <laughs> mga guys. Eh, mahilig naman sila sa kanin. Yung iba ba, mahilig kumain ng kanin. Yon, lalo na sa ating mga Filipino, di ba? Mahilig tayo sa rice. Ito pa lang labas ng Sukiya, mga guys. Ito lang yung malapit sa eskwelahan ng anak ko. Yung sa baba nito, eskwelahan ng anak ko ng kinder ba. Dito siya nag-aral. Yun. Tapos pa, may crossing dyan. Yun, papunta ng bahay na namin. Ito. Dati maglakad lang kami <laughs> dito. Ngayon, hindi kami, ayaw maglakad tong mga anak ko. Nanggaling naman kami sa pamilihan. Marami kaming bit-bit na mga <laughs> pinamili. Yan. Saglit lang kami. Maliit lang naman yung mga restaurant ng Sukiya, mga guys. Diba? Wala naman siya masyadong tao dahil pag weekend, yung mga Japanese, nagluluto naman sila ng pagkain nila sa bahay, mga guys. Yung iba na lang yung ano, sa labas kumain. Pero yung pag nagtatrabaho sila, pag nananghalian sila, mga guys, yun, mag-order sila ng pagkain dahil yung iba nagmamadali na ba sa umaga, hindi na nakapagluto, kaya ano na lang, sa labas na lang kakain, ganyan. Pero pag weekend talaga, nagluluto sila sa bahay. Hindi sila kumakain sa labas. Kaya yung mga restaurant din, pag weekend, walang mga tao. Minsanan lang na ano, puno. Pag may occasion lang, halimbawa may festival, may mga activities sa labas, yan, puno-puno yung mga restaurant. Pero pag oras talaga ng trabaho, yan, punuan yan. Marami pa yung mga tao sa labas, hindi makapasok pag ganyan. Ito lang yung ma-share ko ngayon, mga guys. Pauwi na kami. <laughs> Hinihintay ko lang din sila dito sa sasakyan. Ang tagal namang lumabas ng dalawang iyon. <laughs> Tagal na kanilang ano, order.
Hintayin ko lang sila dito, mga guys. <laughs> Pinalabas ako ng anak ko. <laughs> Sabi niya bawal na mag-video. Hindi ka nagpaalam kasi. Yon. Thanks for watching my video, mga guys. Yung mahirapan ka lang dito pag mag-order ka. Na ano, pag pindot-pindot mo yung mga machine na yan ba. Eh, mahirapan kang pindutin. Kapag gusto mo namang magtanong, tawagin mo yung ano, yung waiter na nandoon. Paturo ka sa kanya para pindutin yung <laughs> machine para makapag-order ka, mga guys. Tapos nahihirapan ka pang mag-explain dahil mahirap magsalita ng Nihongo. Yan, pag baguhan ka pa dito sa Japan ba, yun talaga ang problema, no? So, madali lang namang makapag-Nihongo, kailangan mo lang pag-aralan kung paano ka magsasalita, mga guys. So, pagdating naman sa trabaho, wala naman silang pili na hindi ka marunong mag-Nihongo, hindi ka tanggapin. Hindi naman ganyan, dahil hindi ka naman magsasalita doon sa trabaho. Magtatrabaho ka naman, hindi ka naman mag-speech doon, mga guys. Thanks for watching my video. Yun lang po yung ma-share ko ngayon, mga lalabs ko. Pa-subscribe naman, mga idol. Yan. Bye-bye. Thanks for watching. Janen, matane. Yung Janen para mga guys ay bye-bye. At magkita tayo muli. Yan. Matane.